Yun mga kabuting-ting, meron lang tayong railing oh. Puntang baba. Ganyan lang, simple lang, basta meron lang tayong gabay. Mga diskarte oh. Sahan lang yung biraha. Para doon sa eskwela. Yes. Yan. eighty-five ba, Bert? eighty-five yung finish natin ito. Hmm. Yan. zero zero yan ha. Hop. Ano pa yun? Sentro mo. Ano pa? Pasok pa. Yan. Yan mga kabuting-ting, baka magtaka kayo ha. Dito ako naglalagay ng ano, ng gabay. Hindi po to ano, residential ha. Ano to eh, parang bodega rin siya. Kaya ako ilagay na ganito, dito banda nagsimula. Para malaki ang ano to, buwelo nung pag may dala kang stock. Kasi pag dito tayo maglagay, masikip. Masikip ang kabuting-ting oh. Masikip na yung lugar niya. So pag dito, nasa one hundred ten na yung lapad niya. So may buwelo na para umakyat. Yan, kaya dito ako nagsimula, baka magtataka kayo. Kaya nilaparan dito, may nilagay dito, para pagdaan ng stock, umakyat, hindi siya sagabal. Ito yung purpose niya mga kabuting.
Ayan. Hindi ka nakakabahan mga kabuting-ting, oh. Pagbaba, mayroon ka ng railing, ayan. Tapos, dito naman tayo sa pangalawa. Ayan. Railing yan sa pangalawang hagdan.
Quality.
Cool. Toy. Ayos ba, Toy?
Ayos.
<laughs> Isa na lang, isa na lang. Oh, malapit na yung ating railing dito. Yung gabay natin, malapit na matapos. Pre, simento na lang.
Ay, isang ito lang. Ah, nakakalati lang.
Railing. Yan guys, mga scrap lang yan na bakal. So yan ang ating design dyan. So dito, so na lang to. Yan. Hanggang taas. So yan. Puro lang scrap tong ating ginamit dito sa baba. Ayos na yan.